Linis tayo ng isda mga kadalos. Sobrang laki. Nahuli ko kanina to. Hmm. Nahuli ko kanina. Hirap na hirap ang buhay ko dito nung huli ko. Putang ina. Sobrang laki. Mga kadalos. Hmm. Putang ina. Hmm, naputot pa. <laughs> Grabe! Alas kisa natin.
Ano na mga kadalos?
Dalos.
Dalos.
Hmm.
Mga kadalok sana pwede.
Pwede din. Mga kadalos.
May mga vlogger na kadalok eh.
Hmm.
Yan oh, hirap maglinis oh.
May mga bustuyo na, may mga kulukoy. Hindi, kunin ko yung ano. Yung pagkalan.
Sakalan. Ba? Parang lak.
Wala kang gunting?
Galing ka magbutcher na nyo ah. Ganyan mga lalaki yung binubutcher ko doon sa Alaska.
Eh, maliit pa nga yan. Sala.
Malalaki, mga king salmon. Saglit tayo.
Wala, maliit lang, maliit lang yan. Oh. Sa Alaska, malalaki. Galing ako, galing ako dyan.
Lalaki pa dyan. Binubutcher mo.
Ha?
Binubutcher mo.
Sa Mar sa Marco pala.
Yan lang.
Ha? Oo, sandali lang. Relax. Tingnan mo.
<laughs> Parang mal- maraming isda kayo katayin, tat tatlo tatlo. Tatlo tatlo yung utak ah.
Ha?
Mm.
Ah, putang na. Ito pala.
Gupitin mo muna yung ano.
Ang um, ito.
Mm.
Di ba pwedeng ganito lang?
See? Yes. Mahirap ang malaki yan.
<laughs> Maraming baka na kinain.
Anong ano to? Hiwa? Ganyan? Or oh.
Kilawin, di ba? Gusto ni Mundo, mga kilaw.
Oh. Ah, puta, adjustable, putang na.
<laughs> Oh, yeah.
Yung ano lang, ito lang oh.
Huwag mo na sa bili.
Yung sa pili, bili wag na kasi sisigang masarap bili. Yan.
Nice. Nice.
Hmm.
Oh.
Ay, grabe.
Kilaw naman tayo ngayon.
Hmm.
Ito lang akin siguro.
Oo.
Hmm.
Tama-tama sa iyo.
Tama na yun doon.
Isang pag nagsigang sinanay tayo, wag nang hiwain ang ulo.
Hindi, marami pang ulo dun eh.
Paupuin mo na sa kaldero malaki ha. Siya, ayan na. Tapos, <laughs> chup-chupin mo na bunganga.
Pre. Tigas pa eh.
Ha?
Tigas pa. Hindi na pusin.
Huwag masyadong marami yung kilawin. May konti lang, marami tayo sibuyas. Hmm, dahan-dahan. Oo.
Masundot nga.
Ayoko na. Ayoko na. Basa mo na yung sukat mo.
Saan yung presyo mo?
Diyan, sa freezer.
Hindi, dito, dito.
Ed, kuman.
Ha? Saan?
Lababo.
Ay, ako na, iwain ko na. Iwain ko na. Nasa bundok eh. Nak, pahingin balik. Ayun, ilagay mo yung ulo mo ron. Taktak ka ng taktak eh. Bakit?
Talsikan.
Sabi mo yan dingding mo.
Ha?
<laughs> Sabi mo yan sa dingding.
Ed, kuhan, kuhaan mo akong kaldero doon, Ed. Yan, yan, yan. Oh, yan. Ay, talo niya, medyo malaki-laki. Yung stainless. Yan, yan.
Lalaki naman yan.
Ha?
Lalaki naman yan.
Pwede na to.
Balbala.
Ha? Ayaw bang malaki?
May malay ko sa inyo. <laughs>
Yan. Takip niyan?
Huwag na.
Ah. Tampison ni kanyo. Tampison ba? Talas sa kutsilyo, oh.
Biyakin mo muna yan dyan para makita mo yung ano.
Kailan mo pa na ulit yun? Tapos ng hapon pa?
Ng Tuesday.
Grabe.
Yung dalawang kasunod dyan, binili kanina, one forty.
Oo. Oh. <laughs> Laki ah. Iyawin nila yun.
Ano, twenty, twenty, twenty-three pounds at saka twenty-four.
Oh.
Ayan, twenty-five yan. Buksan mo nga.
You see?
Hmm. Natusok lang.
Natusok lang.
Pressure, hard.
Pinipis na nga yun. Tapos na.
Yeah, because you're not supposed to sugat.
<laughs> Hirap. Hirap masakit yan.
Yung gamot mo eh, pampa.
Kasi sabi ko sa'yo, maglamisa ka ng hiwaan ng isda eh.
Gagawa ko, ayun oh.
Yeah.
Yung aparad, aparador na yun, yung gagawin ko yun.
Yeah. Eh bakit tinapon mo yung isang silya eh?
Saan?
Hindi, hindi na mag-partner yon.
Alin?
Yung isang silya doon sa lamesa.
Hindi, hindi yan tinapon. Nilabas ko lang yan. Ayun, doon pa yung mga silya ko rin. Hindi ko na...
Eh baka, baka kukunin yun.
Hindi.
Yan.
Nandiyan pa yung mga bakal ko. Nandiyan din ang...
You need to put pressure still. Wait, wait, wait.
<laughs> Ngayon lang ako nakakita isda ko nito kalaki.
Yeah, you keep holding it uh, for like five minutes because your gamot is bad.
Ha? Ah, atay?
Ang laki mga, mga tuna niya. Mga dito na walong tao ko.
Tigas pa kasi.
Tanggal.
Sa Morris Point. Itong July.
Saba.
Mas malaki pa yan, hilahin mo.
Kita na ang
Oh, hmm? Tigas mong loob eh.
Tigas pa eh. Kahapon ko pa diniprosser eh.
Hmm? Ayan.
diba? Ano, ayan, ayan.
Hindi. Hindi yan, ganyan.
Hindi. Oh.
Lang pa ginay.
Hindi, tanggalin mo muna hasang.
Wala yan ang Ako!
Hingal siya.
Ah?
Ako ang iwan dyan!
Oh, ikaw ma.
Wala na sa niya, oh.
Eh, may, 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 Michael kay.
Ano? Buka, bukon?
Tanggal. Hindi, tanggalin mo muna yung hasang.
Bukon noon para mag-diretso ka na.
Hindi, matigas naman ang ulo mo eh. Tanggalin mo muna. Ay, magkano yung mga anong dugo?
Tabi dyan tayo, matalsikan ta.
And then
Frozen pa yan eh.
Pwede mo mabiyak-biyak ka.
Eh, eh, kamay ko na.
Kamay mo, madulas yan.
Kamay mo, kamay. Diyan, pukpukin natin, guys.
Pokpok niya mula, kung mga direkto. Matalang yung ano.
Matalang talaga yan.
Okay. Sabi ko nga kay tatay, i- i-ano mo nga yung nanay, ganyan lang, sigang ng ulo.
Dala na na yan?
Oo. Nanay yan, may gusto na yan.
Hindi. Tatalsikan yung dugo. Sabi ko sa'yo, tanggalin mo muna eh.
Ano yan? Oo.
Baba niya.
Ay, huwag na lang iwain natin. Yan lang, asang lang. Para sa sunod na adlaw, yan sigang ni nanay. Sunod na adlaw, yan sigang na naman. O, di ba?
Ay, ulo lang kananay pala.
Oo.
Sali mo na ito yung ginagawang tayo. Sarap yun.
Oo. Dapat natin, huwag mo na, ilagay mo ito sa balde. Yan sa ano, yan. Yan, hiwa-hiwain mo na lang yan, oh. Yung ano, yan.
Grabe naman ito ah.
Ha?
Yo! Linisin mo yan, bituka. Gusto mo?
Oo.
Oo, niya. Ako mag, lilinisin ko yan.
Sadya tara. Sarap yan.
Oo, ng banugwang.
Sariwa yan eh.
Wala yan, dali mo eh.
Wala. Malit pa yan. Dadali pa ako ng mas malaki dyan. Hmm, wala na, wala ka ng sangkalan.
Okay lang yan.
What did you guys do to my cutting board?
Binanatan mo ng lakas mo eh.
Because your chopping board is thick.
Papa, hurry up. Take a picture.
What? Oh, take a picture.
No.
Oh, yeah, yeah, okay.
Yeah, you got it.
Sultan laki oh.